Ito panlagay sa kanyang tindahan na grapa. So, grapa na ilalagay lang niya sa tindahan. Pwedeng sa mga drawers ng tindahan or sa safe na lagayan. Pwedeng naka ganito lang siya or nakatayo. So sa matagalan na kung matagal na ito sa kanya na nakaganito lang yung pagkalagay, ang magiging kulay nitong langis o oil na nasa loob nito ay magiging kulay green. Kapag matagal na siya, so magiging green yung kulay ng langis nito. Lalagay sa tindahan, panggabay sa kanyang tindahan, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa at huwag magpapautang para yung tuloy-tuloy yung stock sa inyong tindahan. So yun lang yung isa sa mga huwag gawin kapag nagnenegosyo ng isang sari-sari store o tindahan ay huwag magpapautang dahil sigurado hindi babayaran at ang mangyayari ay malulugi ang tindahan. So huwag magpapautang.